Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Muli po, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Maaari
Uh, daghang salamat, uh, Undersecretary Niña Taduran. Napakaganda ng ating Undersecretary sa D A R, Auntie Niña, Auntie, ang tinitibok ng puso ko. His uh, Excellency, uh, His uh, Excellency, uh, President Ferdinand Bongbong Marcos Junior, Madam Vice President uh, Sara Duterte, ang nagturo sa akin mag-selfie, kanina pa ho, <laughs> marunong na rin ako. <laughs> Hayaan niyo hong magbisaya din ako, Madam Vice President. Puntong Ilocano lang nga. Mao karong adlaw niabot na ang bag-ong Pilipinas. Niabot na pod ang dugay na ninyong ginahulat na titulo sa mga yuta na nahatag kaninyong tanan. Kung sa una, gamugot mo sa paghulat sa inyong titulo. Karon, mas malipay mo kay dili lang titulo kung hindi libreng yuta para kaninyong tanan. Naintindihan ho ba ninyo ang sinabi ko? Naintindihan ho ninyo? Mabuti pa kayo, ako hindi. <laughs>
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming salamat uh, sa ating uh, pangalawang Pangulo at uh, kalihim ng uh, Department of Education, Sara C. Duterte. Thank you, Inday. Please uh, sit down. Ang uh, namumuno ng uh, Department of Agrarian Reform at uh, siyang uh, naglalakad dito sa ating mga ginagawa ngayon, ang Secretary ng uh, D A R, Secretary, Secretary Conrado Estrella. Andito rin po ang uh, Special Assistant to the President na anak din ng Davao, uh, Secretary Anton Lagdameo. At ang uh, Regional Director na narinig natin kanina, Regional Director ng D A R, Eugenie Polante. Andi, andito rin po ang ilang miyembro ng kabinete at sinama ko para maipakita uh, kung uh, paano ating ginagawa yung sinasabi ng uh, whole of society, whole of government, whole of nation approach. Ibig sabihin, hindi lamang ang D A R ang uh, nagtatrabaho para sa inyo dito, tungkol dito sa agrarian reform, kung hindi, ang iba't iba't, iba't ibang departamento rin ay may ginagawa. Merong kontribusyon yan kasi at uh, hindi lamang naman ang pagbigay ng uh, titulo, kung hindi ang mga kasunod na suporta ay napaka-importante rin. Kaya uh, nandito tayo. At uh, yan po ay ang halimbawa ng whole of government approach na aming ginagawa. Fellow workers in government, ladies and gentlemen, magandang uh, tanghali na. Tanghali sa inyong lahat. Masaya ako. Masaya ako at nakadalaw uli ako dito sa Davao. Maraming masasayang alaala ang ibinigay ng Dabawenyo sa akin at sa aking pamilya sa nakalipas na panahon. Marami ring mga pagkakaibigang panghabang buhay ang nabuo rito. Hindi maaaring mawala sa aking puso ang pagmamahal ng Davao sa, sa mga tao dito. Kaya naman, kaya naman nagagalak ako na maging bahagi ng mahalagang pagtitipon na ito na pinangungunahan ng Department of Agrarian Reform, kung saan tayo ay mamimigay, namimigay ng mga titulo sa ating mga magsasaka na matagal nang nag-aantay na magkaroon ng sariling lupa. Na matagal nang nagsimula itong proseso na ito dahil nilagdaan ng aking ama ang Presidential Decree Number twenty-seven na naglalayong magdulot ng tunay na kalayaan ng mga, sa mga magsasaka mula sa pagkabihag sa lupa. Kaya ipinagmalaki ko na minana ko ang pagmamahal at pagpapahalaga ng aking ama sa ating mga magsasaka.
Kaya naman, eh, talagang mga pampatababak na ma- mahirap kong makita, nakakadurog po ng puso, na makita na hanggang ngayon, ang pinakamahirap sa ating bansa ay ang mga magsasaka. Kayo ang nagpapakain sa amin, hindi niyo magpakain ang pamilya ninyo. Kayo ang nagpapakain, nagbubuhay sa buong Pilipinas, sa lahat ng mga Pilipino. Ngunit ang tulong na nanggagaling sa ating uh, pamahalaan, nanggagaling sa ating lipunan, ay napakaliit naman. Kaya ito ipapalitan natin. At eh, kay, hindi na natin, hindi na tayo papayag na ang pinakamahirap na hanap buhay ay ang magsasaka. Mahirap naman talaga. Kahit anong gawin natin, mahirap ang magsaka. Kaya kailangan ng tulong ng ating mga magsasaka, ang lahat ng tulong na maibigay ng pamahalaan at ang pribadong sektor kasama din dyan. Ang lahat ng tulong na maibibigay ay ibibigay namin para naman ay masabi natin maganda ang maging hanap buhay ng ating mga magsasaka. Kaya naman, pagkaupo ko bilang Pangulo, ipinaalam ko sa bayan sa aking unang SONA na ipapagpatuloy ko at higit na pagbubutihin ang tunay na repormang agraryo na sinimulan ng aking ama. Sa pakikiisa at tulong ng Kongreso, nilagdaan, nilagdaan natin ang batas sa loob ng unang taon ng aking pamumuno, ang New Agrarian Emancipation Act. Dahil po sa batas na ito, ang pagkakautang ng mahigit ng anim na daang libo, six hundred thousand na Agrarian Reform Beneficiaries ay hindi na sisingilin pa ng pamahalaan. Layunin kong matapos ang pamamahagi ng lahat ng lupang saklaw ng C A R P bago matapos ang aking termino. Kaya't natutuwa ko na masigasig ang D A R sa pamimigay ng mga titulo. Patunay sa sipag ng D A R ay mahi-, ang mahigit na ninety thousand na titulo na naipamahagi noong two thousand twenty-three, nakaraang taon. Lagpas ng forty thousand sa target na fifty thousand sana lang na titulo. Umaasa ako na dadami o dodoble pa at, uh, sa taon na two thousand twenty-four. Ang mahigit na dalawang libong titulo na ipapamahagi natin ngayon dito sa Davao ay magandang simula at simula lamang para sa two thousand twenty-four. Ang pamimigay ng titulo sa ating mga magsasaka ay unang hakbang lamang sa pagkamit ng kanilang kalayaan sa kahirapan. Ang kalay-, kalayaan sa gutom at kahirapan ng magsasaka at ang pagsisiguro ng sapat na pagkain para sa bawat Pilipino ay hindi makakamit sa pamamagitan ng pagmama-, pagpapamahagi ng titulo o lupa lamang. Kaya naman, Eh, sinasabi ko na dapat pa, dapat eh, gawin totoo ang kasama sa Agrarian Reform Act. Ang Agrarian Reform Act po ay hindi lamang nagbibigay ng titulo ng lupa. Patuloy ang suporta pagkatapos dahil nga kung wala namang suporta ang ating mga magsasaka kahit na may hawak na titulo, eh hindi naman hindi kayang magsaka yan. Uh, kaya yung access sa mga sa mga processing machines, sa mga uh, yung ginawa ng Land Bank na ginawang mas uh, streamline yung uh, access to to credit para mas madaling magpautang at uh, kaya naman ng magsasakang bayaran. Kaya naman, inubuhos ngayon ng pamahalaan ang mga serbisyo at ayudong, ayudang kailangan ng mga magsasaka. Ilan sa mga ito ang mga libreng punla, abono at mga kagamitan ng pangsaka. Kailangan din ng mga karagdagang infrastruktura, kung kaya naman nagpapagawa rin tayo ng mga bodega at kalsadang malalapit sa sakahan sa pamilihan. Eh, para i- hindi tayo nahihira, hindi kayo nahihirapan dalhin ang inyong ani ay mula sa mula sa mula sa pinagsasakahan ninyo hanggang doon sa palengke para bababa pati ang presyo, mas malaking kikitain ng ating magsasaka. Kaya't inaanyayahan ko po kayong lahat na magtulungan at mag, sa pagtataguyod ng kapakanan ng ating mga magsasaka. Tulungan natin silang magka, magkaha, makaahon sa kahirapan at mapaunlad ang kanilang kabuhayan sa pamamagitan ng mga makabagong pamamaraan mula sa pag-aararo, pagtatanim, pag-aani hanggang sa pagbebenta sa merkado. Sama-sama at kapit-bisig po tayo sa pagpapayabong ng agrikultura ng bansa, sa pagkamit ng mas, mas masaganang bukas para sa ating lahat, para sa lahat ng Pilipinas. Sa aking mga minamahal na Dabawenyo, daghang salamat sa inyong patuloy na pakikiisa at sa ating pagsulong tungo sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyong lahat.